Hindi ka mo, baka maihagip mo to ha. Hmm. Okay na ba?
Wait lang, wait.
So welcome back to our channel no mga idol. Mga kagapper. So sa tagal-tagal na panahon, ah, ngayon lang po tayo nakapag-upload ng video. So ang ituturo ko lang sa inyo yung paano pagalingin yung mga natamaan ng butsi. So itong saging no mga idol no, papakain ko to sa natamaan ng butsi. So tiyaga-tiyaga lang. Kasi pag sa butsi kasi natama no mga idol, mahirap siya ano yun, mamaya talaga siya. Mahirap siya pakainin ng hindi mo tatimingin, hindi mo siya anuhin, kasi butsi kasi yan. Baka sa tahi, tahi dito, kung pakainin nyo na matitigas na bagay, ah, sigurado bubuko yan. So ganito lang po ang technique no mga idol. So after three days, tinahi ko siya sa butsi kasi ang tama. Tulad nito, ah, ang sa aking bakla line no mga idol no. Ah, ano na po yan, yung edad niyan? Ah, dalawang taon mahigit yan mga idol, ah, hini. So wag nyo na anuhin, alamin kung ilang panalo na yan. So ang tama niya, although ang tama niya no mga idol, ah, mga gapper, butsi. So ang una, mga three, after three days, nanalo yan. Nanalo to sa Malabon Coliseum, ah, sa Cavite no, area no mga idol, Malabon Coliseum, Cavite area. Nanalo yan siya. So saging lang po ang pinapakain ko. Yan. Ito naman yung isa. Saging lang din papakain ko no mga idol. Yan. Kasi mahirap kasi magpakain sa butse. Kasi pakainin mo niya mga dry, bubuka. Kaya yan. <clears throat> Yan no mga idol. No? So double banded po yan siya no mga idol no. W P C double banded. So hindi naman sa pag ano, nag-champion po yan sa two hits sulutan sa Malabon Grande mga idol. Ayan. Ito, ito naman yung hini na to. Nalo din po yan sa uh, Lag Lagarila sa Tanza Galera sa Tanza. So ang tama naman niya dito. So mga ano lang naman to mga idol no. Yan, mistisuhin. Ayan. <clears throat> So ito kasi wala naman siyang tama sa botse. Ang tama lang niya dito, uh, merong medyo singaw sa ilalim. Kasi walang katama-tama yan sa botse. So pinapakain na po natin ng dry. So actually matagal na yan. Ito naman idol, no? White claret ang bloodline nito. Yan. Kita nyo naman yan, no? Mga ano lang yan. Mga ano lang yung mga ano ko, mga manok. Ito naman nanalo sa Indang Cavite mga idol. Indang Coliseum. Yan. Yung mestizo line natin. So ngayon lang po tayo nakapag-upload ng video gawa ng uh, busy tayo sa mga laban. So ito po yung ano natin, recovery area natin ng mga idol, no. Kailangan natin i-monitor sila. Kasi binibigyan tayo ng pera, binibigyan tayo ng magandang kita. Kaya kung kayo mag-alaga ng mga manok, ah, dapat todo alaga kayo kasi hindi naman basta-basta mag-alaga ng manok na panlaban kung hindi nyo focus sa pag-alaga. Mapabayaan nyo lang. So mahirap, hindi kayo mabibigyan ng panalo ng mga idol, no. So kulang na kulang pa sila kasi may tama kasi sa botse ito mga idol. So after one week, ko pa to siya bibigyan ng mga ganitong feeds ng mga idol, no. So saging lang. After three days simula na nanalo, ah, kanin pinapakain ko, kunti lang. Hindi lang siya maano. Hindi lang siya ma-dehydrate, hindi lang siya ma mapasma. Kasi pag hindi nyo naman pakainin sa pagbutsi ang tama ng mga idol, ah, mapapasma yung manok natin. At saka mga yayat. So ito, kulang na kulang pa to. Kulang pa siya. So wala man tayong magawa. Wala man tayong magawa dahil ah, may tama naman. May tama siya sa butsi. So sa hindi ko no mga idol na hindi pa nakapag-subscribe sa channel natin, sana mag-subscribe kayo. So hindi po ako nag-upload ng mga fight, mga laban dahil mahigpit po ngayon si, si YouTube. Lalo na sa YouTube mahigpit at saka sa Facebook ng mga idol. Hindi po ako sure sa mga laban ko, hindi po ako nag-upload. So pasensya na no mga idol, no. Ah, nasa inyo na naman yan kung maniwala kayo. So yan mga ano ko. Yan. Hmm. Kulang pa siya. So ito naman. Natin ito painumin.
<clears throat> Yung may mga tama sa botse, no, mga idol, huwag ninyong painumin yan dahil ah, ang tubig, mabilis yan mag-penetrate doon sa botse at saka sisingaw agad. So ito naman kasi apaktari lang to. So, pwede siya painumin. Kaso hindi nakakainom. Maano. Yan. Hmm. So hanggang dito na lang yung vlog natin ng mga mga idol. Sana may napulot na naman kayong ano, idea or uh, karag karagdagang impormasyon about sa pag-alaga ng manok, about sa mga sugat sa pagpapagaling. So, thank you po. Ah, sa hindi pa pala nakapag-subscribe sa channel natin, sana mag-subscribe na kayo mga idol. Ah, i-like nyo na rin yung video. Okay na.